Hello everyone! Today is Wednesday and nandito po tayo sa bahay nila Kuya Bal dati. Ay, hindi pala dati. Bahay pala talaga nila to.
Bahay talaga nila.
<laughs> Bahay talaga pala nila.
Dito kasi, oh.
Paano?
Taas mo.
Ay, sorry na po.
Tapos ito, oh.
Ay, ganun pala. <laughs> Di marunong magbukas. Ayan. Ay, may papaya.
Pero ano ito, nabili doon sa Pag-ibig.
Ang dami malunggay, oh.
Kuha natin lang sa farm. Ano yan?
<laughs> Lansones, ayun oh.
Kuya, mas masarap yung galing sa puno
Ay siya, ang dami.
Oh, ikaw
mo.
Ayun oh.
umakyat. Akyatin mo.
<laughs> Kaso mataas.
Walang hagdan?
Ayun.
Ano lahat yan?
Mataas, ayun.
Galing talaga ni Kuya.
<laughs> Pumili na lang daw sa palengke. <laughs>
Parang si, parang si Raji. Si Raji nag-ano ako, di ba nag-ano ko doon sa grapes, sa ubas.
Ah. Ah.
Sabi niya sa akin, ba't nagtatanim ka pa niyan? Bibilan na lang kita. <laughs> Bibili na lang daw niya ako ng ano, ng ubas.
Sino pa rin yan pa rin sa dahil may tanim.
Pwede ba diyang ano, maki-
Ito
Akyatin mo daw,
Hmm.
ate, si Sarap ate.
kunin mo daw lahat. Eh, pwede na akyatin.
Unang yung tinirahan ng bahay.
Si Rapat, si Kakay.
Ito po yung bahay nila Kuya Bal dati.
Naalala niyo pa yung nakaraan, ah.
Sarado.
Eh, hindi ko ito ganito na. Okay lang yan.
Mapasok sana ako ay. Ano yan, Joy? <laughs> Huli ka? <laughs> Huli ka? Naglululipap ka?
Ang nawala rito yung tanim na ano, tinanggal na sa, sa ano ay. Meron ako rito na tanim dati na ano.
<laughs> Ala!
Ako pa at saka ano, te, magtanim ka rin dun sa farm, te. Yung rambutan.
Marami doon.
Marami.
May avocado pa. May mga bunga pati ngayon.
Oh, kailan tayo magpa-farm, te? <laughs>
Dahil bunga doon sa Bautista.
Huh?
Nakarating ka na doon sa Bautista?
Mm, kapunta na yan doon.
Oo, naka...
Ah, punta tayo doon, maligo tayo sa ilog.
Yung galing, yung galing tayong Manila.
Madami pati bayabas.
Ay, galing tayong, saan tayo galing?
Oo.
Gumaka.
Oo, gaya basta, baka nung nakaraan na pupunta kami doon, di ba?
Na, tapos, dumiris tayo doon na si Merle kasama natin.
May ilog doon, masarap maligo.
Ate Edna, anong pakiramdam tuwing makikita mo itong bahay na una niyong tinirahan?
Oh, Jason, oh.
Ay, siyempre masaya.
Linisan mo kay Jason to.
Oh, Jason!
Son, musta ka na, Son?
Kumusta? Bente boy!
Close kayo?
Bente boy!
Maria, close kayo?
Pero sabi niya, sino kaya itong hayop na?
Jason, linisan mo dito. Lamasan mo. Lamasan mo para.
<laughs> Akala ko talagang kilala mo.
Nililibang ko lang
Basta
Busy yung nakatira dito ay.
Pasaway talaga to. <laughs>
Ang nakatira dito yung ano dyan, oh, engineer sa ano dyan sa
Hi, Jason.
Sa, sa Caloreco.
sa
Ah, nag, wala na po sila ngayon.
N P C O. Ay, syempre, nag, ano, naman silang tayo maglinis.
Bakit dyan kayo? Parang naamoy ko kasi ang likod mo.
May balak kami dito.
Sabi kasi ni Kuya Bal.
Ayun pa oh, balak namin yung kunin.
Kunin na daw yung si Lanzones.
one hundred eighty ito, one hundred eighty.
Huwag na, bibili na lang daw. Sabi sabi ko, Musa,
Ang
Umakyat ka daw.
akyatin mo.
dami pa.
Huwag kang itak, putulin natin.
Ayan.
Ang dami nga eh.
Iba naman ang plano nito.
Pero hindi na tayo maakyat. Yan si Jason ang taga-bakod ko dito dati, ano?
Ayun oh, dami.
May kakao pa oh.
<laughs> Si Jason.
May bunga nga eh.
Taga-kalapang yan, sa taga-takbo na namin dito.
May bunga yung kakao.
Taon-taon niya, ayan sa
Ayan oh. Dami palang bunga oh.
kayo, marami. Ah, sa
Ayan oh.
ito Jason, oh. Jason yan.
Hmm. Ang dami dun oh.
Ito, gamatan mo yan.
Si Merlin na naman ang naisip niyang patirahin dito.
Ayan, bunga, ano yan?
May nakatira nga, may nakatira nga daw.
Ah, hindi pa. Dami, oh.
Si Ate Rhoda daw po. Dito na makatira.
Huy, walang ganon. <laughs> Huy, walang ganon. <laughs> Kulit.
Kasi masyado daw po akong mabigat.
Ay! Kaya, kaya po pinababa.
Bawal dito ang
Ayaw ko sumabay kay Maria. Kaya kita.
<laughs> Ay, mauna ka.
Sabi ni, sabi ni Kuya Bal.
Mauna ka, bawal daw po kasi dumaan dito yung mabigat. Kaya pinababa kami sa sasakyan.
Bumaba daw kami kasi ano, masyado.
Bawal ang mabigat. <laughs>
Umayos kayo ha?
Mabigat daw kasi si Maria.
Maria, mauna ka.
Umayos ka daw. Ano kayo? Tuwa si Joy.
Si Maria lang pala ang magpapababa.
<laughs>
Umayos kayo.
Yes, success!
Yeah!
<laughs>
Tumawid!
Success!
Maria, dito ka lang, Maria. Mag-diet ka na kasi.
Yung
Nagbabaan niya niya yung tao, may sampung sako naman na bigas sa loob.
yung capacity ng ano mo, kilo mo, ano pa doon, tama-tama lang.
Ah.
Wala kayong magagawa habang na-stress yung tao, kakain at kakain. <laughs>
Stress reliever yun eh.
Alam ko, alam ko kung anong favorite mo, black coffee.
Ninang ni Kuya sa kasal to. Mayari. Oo. Ninang sa kasal ni Kuya Bal.
Asan na si baby?
Tapos na naupuan dito?
Wala man si baby lagi Kuya Bal.
Para yan sa ano, sa mga matatangkad.
Para lang to sa akin.
Ay, <laughs> hindi na pala baby. Bake by matanda na.
Ay! <laughs>
Hindi na bake by baby.
Ay, parang ang sarap ng chicharon, oh.
Oh, Joy, kape lang, Joy.
Kape ka lang paminsan-minsan.
Sa lighthouse na lang.
Ah, dito na, Joy.
Ayoko.
Wala kang kape dyan?
Kuha na si Kuya Bal, oh.
Kokoshi. Wala tayong kape.
Ay, grabe, dalawa. Oy, thank you, Kuya Bal.
Ay, thank you po.
Oy, Joy.
Okay na, okay na. Ay, ano?
C C T V, Joy. Daghan, Joy. Maraming C C T V, Joy.
Okay.
Nagpahalata naman to talaga si Joy. Joy, kalma!
Joy, kalma.
Bake by Baby dito sa Ninang ni Kuya Bal sa kasal.
<laughs>
Ma.
Libre kape. World Coffee.
Molido.
Wala po si Ninang.
<laughs>
Bango, guys.
Nasa S M si Ninang, nasa S M.
Ay, grabe.
Ayan, no.
Sarap.
Ayan.
Ano yan?
Where's my order?
Hoy, maghintay ka daw.
Huy.
You must learn si Ninang Shirley.
Kumuha ka daw.
Ha?
Kumuha ka.
Kumuha ako? Anong kukunin ko? Sapat na ako. Sapat na ako dito. Ayoko ko.
Kape lang, walang kapiling.
Kape lang.
Alam mo na, Mister J.
At least may kape. Ano pa din?
Kuya Bal, salamat sa libreng kape.
Kape.
Pinsan, kain tayo.
Yung kapatid, kain.
Ano yun?
Kamag-anak pa lang natin lahat ng nandito.
Magkape ka na para magising ka na. Antok ka lagi ay.
Mag magising sa katotohanan.
Gising sa katotohanan. Roda, kain ka na, Roda. Huwag ka na mahiya. Ay, ito yung ano.
Ano yun?
Ito yung ma-oily-oily.
Tatayo pa lang tayo.
Ano nasa loob niya? Ano nasa loob?
Buko.
Kasi naman ang kutsara.
Ha?
Masarap, cheese.
Stirrer.
Hmm.
Ano to?
Stirrer. Ano yung stirrer?
Ha?
Ano yung stirrer?
Yung pangkal pangkulag-kulag ba?
Pero baka mabubuan ako. Mainit pa naman yan.
Ito po yung box galing sa kay uh, Tita Yokohama. Ito, ito, ito. Ito, ito. Ayan. Galing sa Dara's Globe. Ayan, sa Dara, ay, Dara and Rush. Ayan. Thank you, Kuya Mail. Dati mo na, hindi ko na. Kalingaprab.
Walang tao.
Ihagis mo na lang, Kuya. Sabihin mo, Kuya, ihagis mo din.
Ayan na.
L B C delivery po.
Parcel!
Para kay Kalingap.
Dara!
Salamat po.
Sino si Jumel? Ay, si ano?
Yan, na-deliver na po natin yung uh, uh, package na pinabibigay kay uh, Kalingaprab. So, magandang gabi po.
Thank you!
Salamat kay Mel.
Walang anuman.
Thank you, Kuya Mel.